Grabe, diri gikan, no? Diri gikan, para sa boss. Go. Hello guys, kumusta and welcome to my channel. So for this video guys, ito po yung kauna-unahan naming reunion sa Kaunyong Family. So ayan, nakita nyo ang aking mga pinsan guys. So Edwin Cruza, si Benjo Costillas, si Uncle Nilo, Neil Pax Paquibulan, o si Ron Pax Paquibulan guys. Di po ng aking airpat, ayan si Lo Paquibulan. So di po may kinakusgang bisita diri guys. So ito sa galing Manila, si Tio Uncle Monique Sanico ug si Tio Uncle Boy Sanico among konsihal guys. So di na pod ang among kinakusgang bisita diri guys. So, si Renato Costillas, oh, naka Johnny Walker pa ang sinina. Ayan, ito po si GR Platon guys, galing po itong Maynila at saka si Uncle King. Dapat among kinakusgang E4 diri guys, oh, si Choi. Grabe, tambok ka na puro bayag ni Choi guys. So kini ang MC nato karon guys, si Uncle AD Paquibulan. Nanawag na sa mga kinsa tong wala pa diri. Oh, di na ato kuan ex kagawad. Si Renato Sanico. Tira sa nino.
Grabe oy.
Karata, karata, karata. Okay. Nagabota, nagabota, nagabota.
Ako mga ginikanan, si Mama Gloria, si Aunay. Narinig ko kamo may wala naman sa Ibilin sa Ison, muna naman tulo. Ay, pagkuhan ba? Pagkuhan mo sa mga anak ni Nonoy.
Alright, so habang naghihintay tayo sa ating mga kasama guys, so atin munang itagay itong imported na inumin guys. Galing po ito sa ibang bansa. Ayan, so nag-sponsor po nito si GR Platon. Ayan, so mayroon tayong baso dito guys. So saan pwedeng itagay ito? Ayan, mayroong marker. So ito si Uncle Monique, from sa Guwapo daw ko siya na level. Alright, so galing po yan sa Maynila guys, from Rizal, Manila. Unang shot po ni Uncle Monique. Oh yeah, Sevilla. Ayan. So shot mo na.
Okay. Alright. Next natin patagayin guys, si Uncle Nilo, Nel Box Paquibulan. Gusto po siya mainom sa ayan, imported na inumin natin. From GR Platon. Ayan, inamoy pa. Okay. Next natin patagayin guys, si Ervin Cruza. Ayan, ang pinakagwapo nating pinsan guys. Alright. So, kundi ka akin. Payaw-ayaw ka pa ha. Inumin mo na nga. Okay. Padidi pa siya guys oh. Ayan, gidawat ng baso. Asa ng baso. Sinasimhot pa. Alright, shot mo na. Alright. Next natin si RG Sanico guys from Butuan City. Okay, tilaw po siya sa imported na imnono natin guys. Shot mo na go. Alright. So guys, mao ni atong kain guys, premium sa duwa-duwa. Unya. Mao ni sponsored by Gisa Costillas. Ni na bay mga wan, mga tawag ani?
Sponsor ni Kaunyong.
So salamat sa tanang nag-sponsor ani guys. Labi na sa ni kuan. Unya na lang ato na magpasalamat sa mga sponsor. Si Gisa Ray musulti unya sa microphone. Mao na atong mga prices unya sa atong duwa-duwa. Atong ginikanan siya na si. So alright guys, so nandito na lahat guys. So syempre, prayer muna tayo bago kumain guys. Alright, so ayan po si Uncle Boy, nag-lead sa prayer. Alright.
Mga kadugo sa mga among apuhan, mga si Pupuy Unyong, Pupuy Tulon, nga kami mga buhi pa, nga unta tagaan mo kami grasya o kalinaw o kabaskog sa among panglawas. Aron kami makasugakop pa sa mga katuigan nga tanan, makatigom pa mig tanan. Kining tanan ang gipasalamatan ug pangalipod diha kanimo Ginoo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Adong Burdo, mga kadugo.
Alright guys, so tapos na. So ngayon, kainan na. Ito na po yung hinihintay ng karamihan guys. Ang pa-food trip. Alright, ito, kita nyo guys, ang dami ng pagkain. Iba't ibang klase ng mga ulam guys. So ito po yung, hindi po yung tinatira kahapon guys. So yung pista. So ito po ay tinabi nila para po panghanda ngayong okasyon na ito. Ito po yung aming traditional na gawain dito guys. Pagkatapos ng pista sa aming ang lugar, kinabukasan is ayan, magtipon-tipon lahat po ng mga ayan, mga pinsan at saka mga pamilya. So magagandahan nito ngayon guys is ayan, mayroong umuwi galing po sa Maynila na hindi namin nakilala pa from Butuan City at sa ayan, sa iba't ibang lugar. Right?
Alright guys, so tapos na tayong kumain. So syempre, pag mayroong kainan, mayroong inuman. So mayroon tayo ditong inumin kasi iba't ibang klaseng inumin guys. Mayroong tuba at saka mayroong hard na mayroon tayong Alfonso dito from Uncle Molong.
Imported yung usa, imported. Alfonso.
Alright guys, so ayan, mayroon din tayong pangapulutan dito guys. Oh, tingnan nyo. Bihag na manok. Oh. <laughs> Inglik kayo sa guys, Uncle Dario Paquibulan. Alright, ayan. Nagsabot-sabot na sila guys kung sa ilang imnon. Oh, ayan. Naka-plaster na ang mga magiitang manginginom guys. Alright. Alright guys, so ito na yung pinakahihintay natin guys na pagkikilala sa ating mga pinsan. So sa matagal na panahon guys, yan, ngayon lang sila nakauwi. Ito from Butuan City guys. Ayan, pamilya sa Nico family. Pakilala natin sa ating mga cousins at saka mga pinsan natin guys dito sa Maasin City.
Mao na ang wala mo rin eh. Wala mo ba di wala rin? Mao na ang pamilya ni aning Nonon. Maguwang. Vlogger, vlogger, vlogger.
Yeah. Isa lang pamilya? Pamilya, amot kita pamilya duha man.
Mao na. Kanang na. Gana na. Gisi. Gisi. Ako na. Vlogger, vlogger.
Isa lang pamilya, isa lang pamilya.
Pamilya ni Marcelo Costillas.
Mo sila nga mga medyo tubig-tubigan na ron sila ron. Salamat sa Ginoo nga tagaan sila mga grasya. Tubig-tubigan. Bisag huwaw, na ng tubig.
Si Mary Jane niya.
Okay. Isang bana ni Mary Jane, usa ka military, PNP.
Oh.
SPO2 o SPO1. Sir.
Pinalit siya niya, apil man to.
Oh, yeah. Presidente mo. Oh. Dira na. Muna kinadaganan. Okay. Wala ang pamilya ni Deloria o ni Titi. Oh, pamilya ni Sabino. Ida mga apo o anak ni Tony. Okay, wala pamilya ni Sabino. Mga apo, mga anak ni Lucina. Oh.
Alright.